Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. Ngayon pag-uusapan natin ay ang kung ang San Benito ba ay pwedeng dalhin sa sementeryo at sa lamay. So sasagutin natin yan mga migs, pati na rin yung ibang mga anting-anting, kung pwede ba itong dalhin sa sementeryo o hindi. So explain natin kung bakit pwede at bakit hindi. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo. Ito lang yung masasabi ko mga migs. Ang anting-anting na maraming bawal, peke yan. So explain ko sa inyo mamaya. Alam nyo mga migs, ang mga gamit, medalyon man yan o anumang mga panulat o talisman na ayon sa kabutihan at para sa kabutihan, iisa lang ang patakaran niyan. Huwag mong dalhin sa lugar kung saan ikaw ay gagawa ng masama o mga kahalayan. O huwag mong dalhin sa lugar kung saan mahahalay at may mga taong may mga masasamang ginagawa. Pero nagdidepende yan sa intensyon mo. Kung pumunta ka sa lugar na yon para lang magmasid dahil ikaw ay alagad ng batas, o di kaya may minamanmanan kang kamag-anak. So kung pupunta ka doon, yung gamit mo, yung intensyon mo ay hindi sa masama. It's because meron kang purpose. Hindi ka naman pupunta doon para gumawa ng masama. So ibig sabihin, wala yung labag sa gamit mo. Kasi minsan kasi pagtatangan ng medalyon, common sense ang kailangan. Nagdedepende yan sa intensyon mo.
Ang anting-anting na maraming bawal ay peke yan. It's because technique yan ng mga scammer na seller. Dahil sa dami-dami ba naman ng bawal na inilagay nila, imposible na ni isa doon ay wala kang malabag. At yun ang gagawin nilang dahilan kapag sinumbatan mo sila kung bakit hindi gumana ang kanilang anting-anting sa oras na kailangan mo na. So gagawin nila yung dahilan, it's because, ah, ganito, nalabag mo kasi ang pagbabawal na yan. Sumuong ka sa ilalim ng sampayan. Kalokohan yan!
Huwag ka na lang magsuot ng ganyang amulet tulad ng San Benito kung ang intensyon mo sa buhay o ang layunin mo sa buhay ay mamerwisyo ng ibang tao o di kaya kasamaan lang.
Kasi ikaw mismo ang titigalpuin ng sarili mong gamit. Ikaw mismo yung paparusahan ng sarili mong gamit. It's because si San Benito po ay napaka-stricto nun. Ayaw nun sa mga taong may mga bisyo kasi yun ay nakakasira sa ating katawan. For example, pumasok ka ng beer house. So anong intention mo doon? Iinom ka, maglalasing ka. So labag na yun sa gamit mo. It's because yung gamit mo sa kabutihan. Sa tuwing naghihit-hit ka ba ng sigarilyo, iinom ka ng alak, gaganda ba yung katawan mo? Hindi. Makakasira yun sa katawan mo. So conflict of interest na siya kung ano meron kang gamit. Pati yung mga Buddhist na gamit. Kasi yung si Buddha ayaw nun sa mga makamundong bagay tulad ng mga alak at pagbibisyo, mga sugal. Dapat detach yourself from your desires. Ganito lang yan mga migs, may dalawang bagay akong sasabihin sa inyo. Ang anting-anting na bawal sa lamay at sementeryo, either peke or sa demonyo. Ganito yan. Kung ang anting-anting mo kasi, ang kapangyarihan niyan ay nagpapagana ay mga low vibration or negative entity, bawal yan sa sementeryo. It's because mag-a-attract yun ng maraming negative entity. Magiging magnet yon. So mas marami ng mga masasamang espiritu ang susunod sa inyo. Pero kung ang gamit nyo ay wala naman yung konsagrasyon at yung seller ay maestro-maestro lang, nagbebenta lang, sasabihin talaga bawal. It's because hindi niya alam yung dahilan. Dapat, kung magbabawal ka sa iyong anting-anting, dapat mayroon kang dahilan. Kunwari, bawal sa lamay, bawal sa sementeryo. Anong purpose? Bakit bawal? Dapat may explanation kung bakit bawal. So, isa na yon sa explanation kung bakit bawal. Galing sa demonyo. Galing sa low vibration entity. It's because nagmamagnet siya. At lalong sasama yung buhay mo, maghihirap ka, it's because ang lamay po ay punong-puno yan ng dalamhati. Although may mga sugarol dyan, nagtatawanan, nag, naglalasing, pero yung pamilya at majority sa mga tao na nandoon ay nagdadalamhati. So, negative emotion, mabigat na emosyon. At pwede yung i-magnet ng gamit mo. Pag ang gamit mo ay nagpapaandar dyan ay mga fallen angels o mga elemento o mga negative entity. So, bawal ba ang San Benito sa sementeryo at lamay? Hindi. Mas kailangan mo ang San Benito sa sementeryo at sa lamay. It's because yan yung protection mo. Kasi yung lamay at sementeryo, punong-puno yan ng negative emotion, pagdadalamhati. So yung San Benito mo, yun yung magpo-protect sa'yo para hindi makamagnet sa inyo yung mga negative na mga energy. So kung merong mga maestro-maestro dyan na nagsabing bawal, batukan nyo.
Mga wala yang alam. O di kaya, yung dasal ng San Benito nila ay yung sa Infinito Dios, yung Imok, Gidok, Dok, yung Salumto Mundi. Hindi naman para kay San Benito yon, para sa Infinito Dios yon. Mga bobo lang naniniwala doon. Yung mga medalyon na galing sa demonyo, walang bawal kahit maglasing ka pa. Kahit pumunta ka pa ng beer house, hindi bawal. Kahit sirain mo pa yung katawan mo kasi protection mo yan. May gabay yan na elemento. Pero bawal sa sementeryo. Bobo pala nagkonsagra dyan eh. So wala yung pakialam sa katawan mo. Doon lang yan may pake sa dasal na binibigay mo. So ibig sabihin, hindi siya mabuting espiritu. Dahil ang medalyon na pwede kang magbisyo, pwede mong sirain ang katawan mo, tapos pakakainin mo lang ng dasal, ayos ka na, hindi iyan banal na Diyos ang sinasamba dyan. Isa yang Diyos-Diyosan. Ang San Benito po kasi, lalong-lalo na yung legit na dasal, yung galing sa simbahan, di kaya dasal na pang-Kristiyano na may patungkol talaga kay San Benito na naiintindihan nyo ang bawat inuusal nyo, yun ay nagdidepende sa inyong intensyon. So kahit saan nyo dalhin, pwede. Basta ang layunin nyo at ang intensyon nyo sa pagpunta nyo sa lugar na yon ay wala kang gagawing masama. At wala kang gagawin na makakapirwisyo ka sa ibang tao. Isa sa mga intensyon dyan ay huwag kang magbisyo. Huwag kang pumunta sa lugar na nakakagawa ka ng mga bisyo. It's because makakasira yan sa katawan mo. At nasa Biblia nga na ang katawan ng tao ay templo ng Diyos. Puro lang kasi palusot ng mga maestro-maestro, mga commander-commander, kung ano ang pinagtatawag na sarili nila. Tapos, bano naman pagdating sa explanation, hindi marunong magpaliwanag. Ang daming bawal pero walang paliwanag kung bakit bawal. So tulad ng Buddhist amulet, bawal kang gumawa ng ganyan na mga bagay. It's because yun ay bawal sa alituntunin ni Buddha. So dapat, bago ka magtangan ng San Benito, dapat alam mo yung mga alituntunin ni San Benito. Hindi nila alam yan. It's because usal lang sila ng usal ng mga orasyon na hindi nila naiintindihan. Sa monastery ng San Benito, nandun yung mga rules ni San Benito. Nandun yung mga patakaran niya. At isa na doon ay huwag kang magbisyo. So pwede mong dalhin sa sementeryo. It's because makikiramay ka lang naman doon. O di kaya magsisindi ka ng kandila sa mga namayapa mo, mga kamag-anak. Pero kung pupunta ka ng sementeryo tulad ng undas, tapos makikipag-inuman ka lang, magsusugal ka, tapos pag nalasing ka na, mamimirwisyo ka ng ibang tao, eh bawal talaga yon. It's because yung intention mo, kalokohan.
So kahit saan mo dalhin ang San Benito, pwede. Basta yung intention mo ay sa kabutihan at huwag mong dalhin sa mga lugar na pwede kang makagawa ng masama o ikaw mismo ay may balak na gumawa ng masama sa lugar na yon. Dapat kasi ang mga medalyon, yun yung magpoprotekta sa'yo kung saan ka man pupunta. Hindi yung baliktad na na parang ikaw na yung magpoprotekta sa medalyon mo. Inaalagaan mo yung medalyon mo kasi baka mabasag ito at mawalan ng bisa. So baliktad na, ikaw na yung nagpoprotekta sa medalyon mo. Kalokohan yan, itapon mo yan. Kung ganyan yung mindset ng seller ng medalyon mo. So yun, gets niyo yung punto ha. It's all about intention. So yun lang po. Kita kits. Until next topic.